Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteen! Welcome back to my channel. Update tayo sa ating S B nineteen. Successful at mission accomplished ang ating boys sa eighteen at lahat ng fans, casual fans na nanonood ng concert nila day one at day two sa Philippine Arena. Ito nga, hands-on. When you say hands-on, ay talagang uh, hanggat maaari kakausapin nila one by one lahat ng fans o eighteen. Makipag-communicate at kumustahin, bigyang halaga kung ano bang nangyayari, nag-enjoy ba kayo, pagod ba kayo, masaya ba kayo sa concert namin o yon. Yan ang maganda, yan ang pinakamagandang uh, i-treasure ng isang uh, fan o eighteen sa S B nineteen dahil uh, marunong sila magpahalaga. At ito rin mismo sa venue ng uh, concert, mayroong pa-autograph, mayroong meet and greet, at syempre may usap-usap mula sa fans eighteen at sa ating S B nineteen boys. Talagang hands-on sila. Sabi ko nga sinasabi, lagi kong sinasabi, hands-on ang S B nineteen sa mga fans.